Hello guys, hello guys. Magandang gabi Florida, magandang umaga Philippines. Ito na yung kaninang aking pinick up sa morning. Hindi ko naayos kanina kasi naging busy ako. Iniwan ko na lang dito sa bahay. Yung frozen nilagay ko na rin sa ref. Ito, ngayon ay bubuksan ko na. Kanina kasi pumunta ako ng party birthday. And then, tatlong nagtawag sa akin kanina na pupunta doon. Hindi ko napuntahan sila kuya. Doon ako sa kaibigan kong isa, nagpunta sa second birthday. Ito ang aking na-pick up. And then, <laughs> ano eh, mix, mix, mix. Nakauwi ako galing party is gabi na rin. Dumaan ako kila kuya. And then, ito ang aking na-pick up. Tinapay. Ito ang first pick up ko nang dumating ako dito, bumalik. Okay? Ito tinapay. Pero kanina may nakuha na akong mga tinapay at pie, pumpkin pie. Malaki din yun. At binigay ko na sa aking kaibigan, mga tinapay, ganun. Eh, ako lang naman mag-isa. Dinamihan ko talagang tinapay. Mga, ay, hindi naman madami masyado. Ay, ilang ano lang ay. Ako lang mag-isa, kaya dinagdagan ko para sa aking mga friends. Ito, malaking tinapay. Bilog, bilog, bilog. Ano kaya to? Patingin nga. Ang sugar niya, 1. Oh, okay din to ah. Cholesterol, zero, sodium. Okay, pwede ako ditong kumain. Itong sugar na to. And then ito yung frozen. Nilagay ko na rin kanina. Ito pa. Ewan ko ano to, mix-mix to eh. Pero frozen din. Ito. Okay, ma-microwave na lang siguro to. Ayan, ito siya. At yan. At ito. Marinate na to. Marinate na turkey breast tenderloins. Oh. Pero naka-marinate na siya. Ayan. Ito hindi maganda ang bigayan kanina kasi last week oh, madami daw bigay mga meat. Ayan. At ito pa. Ito mga kakanin, mga matatamis. Ayan. Pero hindi naman ako kakain yan. Pati pamimigay lang din natin. Ayan, no. Masarap yan. Favorite ko yan. Kaso bawal, ingat-ingat. May edad na tayo. Inaamin talagang may edad na, no? Ayan. Is chocolate. Chocolate sa ibabaw. May tinapay na yun sa ilalim. Masarap. Ito pa rin. Ayan. Ayan na siya.
Madami-dami din. Look. Oh, di ba? Yan. Ah, dito. Ikaw lang magsawa kumuha. Kasi pag doon na sa isang pipikapan namin, puro maraming tinapay. Naku, ikaw lang magsawa kumuha. Bahala ka kung gaano kadami kukunin mo. Yan. Next, ito pa. Oh. Meron pa ito. Ano ito? Cracker? Marinela. Cinnamon. Oh, cinnamon. Ah, ganito pala. May ano dito. Parang ano siya. Okay, alam ko na to. Ayan, isa. Saka sa Pilipinas, kawawa talaga sa Pilipinas. Ang mga bata gustong kumain ng mga matatamis, mga tinapay. Dito talaga kayo ang magsasawa. Ayan. Eh, pamimigay ko rin itong matatamis dyan sa kapitbahay ko, sa mga anak ng kaibigan ko. Nandyan, may mga bata dyan. At ito pa, tinapay. May pizza. May pizza. Lulutuin na lang. Pwede. Oven. Maybe. Meron naman ako. Dalawang pizza. Ayan, dalawang pizza. Ah, meron pa. Ano kaya to? It's powder. Original pan molido. Breadcrumbs. Ah, breadcrumbs. Hindi ko binasa to kung saan na to kanina eh. Breadcrumbs. At saka, meron pa isang ganto pa to. Okay, isang ganto pa. Meron pa sa sahig. Meron pa sa sahig. Ayan. Ah. Ayan pa. Ayan, tinapay. Ito, pwede ako dito kumain. Itong tinapay na to. Ah, Thomas. Okay, pwede ako kumain nito. Limit din ako sa tinapay eh. Tinapay. Daming tinapay. So, mga bata sa Pilipinas, pag naalala ko mag-pick up dito, naalala ko yung mga bata sa Pilipinas. Ah, nagugutom. Kung malapit lang ang Pilipinas, kinabukasan darating ito at papadala ko lahat. Dadagdagan ko pa mag-pick up. Para sa mga bata, ipamimigay ko sa mga bata.
Doon, lalo na sa amin, sa Over the Bakod, marami nakatira doon. Ayan. Ito ang haba-haba ng tinapay. Tapos meron pa. Tingnan mo na ano na sa pag-pick up ko. Oh. Bibigay ko to dyan sa mga bata. Bukas, bukas ko na gabi na kasi sana kanina. Cupcake na may ano sa ibabaw, iba't ibang kulay. Ayan, kinuha ko lang to, sinadya ko ito ang pinick up ko. Kasi yung anak ng kaibigan ko rito, kapitbahay ko. Ibibigay ko yan. Marami ako nito. Ayan. Tatlo, bigay ko rin yung kay Web. Mahilig si Web ng ganyan. Apat pala yan. Apat ito, apat. Ayan. Nagtatanong kasi kung more, more, more. Ayan. More pa daw, more. Sabi ko, okay. Okay, okay. Kasi meron ako naisip na bibigyan. Kaya, ayan, more nga. Bigyan pa ako ng more. Meron pa. Ito na naman, matamis na naman to. Yung parang ano rin to, yung gantong maliliit. Ito rin yun siya. Yeah, ito rin yun siya. Oh, look. Yan. Dalawang ganto. Ayan, dalawang ganto. Ay, chicken broth daw. <laughs> Ito daw ay chicken broth. Ay, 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 ito pa. Binuksan ko na to kasi binigay ko sa aking mga cats. Aking mga pusa kanina binigay ko. Kakain sila ng tinapay eh. Ayan, isasarado na lang natin. Ayan, libre lang yan lahat ha. Walang halong bilo. <laughs> Walang halong bilo. Libre yan lahat. Meron pa. Ayan. Ako. Dami. Kung ano to tawag dito? Wala na. Huwag akong pahirapan magbasa. Ay, meron pa ako chocolates. Look. Siguro tatlo to. Isa, dalawa. Okay, isa, dalawa. Tatlo. Tatlo nga. Tatlo nga ito, tatlo.
Okay, tatlo. Meron pa. May isa pa nga ako hindi nakuha eh. Doon, nilagay ko kasi sa pinsan ko. Pinalagay ko doon kasi ang bigat na ng dala ko kasi talaga. Ayan, bites. Small bites. Little bites. Matamis din. Parang ganito din siya. Mga liliit lang. Ganyan, ganyan. Ganyan na ganyan siya. May mga ganyan, ganyan. Sprinkle lang siya. Sprinkle. Okay. Tapos, mayroon pa. Tinapay ulit. Ito, pwede sa akin din. Pwede sa akin yan. Ito may bagel. Ibigay ko na lang to kila ate. Bagel. Kasi alam ko, nakita ko kumakain sila ng ganito. O, bagel. Dalawang bagel. Ah, ito may flavor. Yung isa wala. Ah, meron din. Ito may flavor. Meron pa. Ay, bigay ko rin to kay ate ang isa. Bigay ko rin kay ate ang isa. Dami. Ah, meron pa akong Krispy Kreme. Krispy Kreme. Ayan. Small keep Krispy Kreme. Eh, ilan ang laman? 2, 4, 6, 8. 8. Okay. Krispy Kreme. And meron akong dilata. Gulay. Gulay yan siya. Gulay. Hindi ko na kayang ubusin yung mga gulay ko tanim. Tapos may gulay pa sa vegetable pa sa lata. Ayan. And then meron na akong spinach. Super Nutrition Greens Organic Spinach. Ayan. Wash, tapos na, hugas na. Spinach. Okay. Tapos meron na ako sa ref pala, nalagay ko. Meron ako ilagay sa ref. Ayan, spinach din. Ay, hindi. Oo, ano din siya, salad din. Salad din siya. Ayan, nilagay ko na. At meron pa akong celery. Ayan, celery. Pick up ko rin yan. Meron pa. Meron pa dito. Ayan. Salad. Bigyan ko rin si kuya, si ate nito. Salad. Okay. Meron pang isa.
Ito, salad pa rin. Ang bibilhin na lang ay, ano na lang, hindi na ako bibili ng ano, salad, ano, dressing. Gagawa na lang ako. Apple cider, tapos et cetera, et cetera. Meron akong olive oil. Tapos meron akong, nandyan pa ba yung ano ko? Tinapon ko na yata. Sesame oil. No, sesame seed. Tapos may sesame oil ako dyan. Okay, yan lang. Wala na. May ano pa pala ako. Ito. Yung ito, gatas. Lagay ko na sa ref. Pagdating ko kanina. Baka masira na. Ito gatas. Organic. Kaso, mataas ang sugar, 12. Protein mataas, good. Carbohydrate 5%, sodium 135, cholesterol, may cholesterol. Kaya sabi ng doktor, huwag na akong uminom ng gatas. Ibibigay ko na lang. Ibibigay na lang. Ibibigay ko na lang to. Ang iniinom ko talaga, ayan, almond. Yan, almond. Yan talaga yung iniinom ko. Yung unsweetened. Unsweetened, yan. Yan ang iniinom ko. At saka wala siyang cholesterol. Tinitingnan ko dito. Zero cholesterol. Zero sugar, and zero added sugar. Aha. Yan, yan. 0, 0. Total fat, 0. Cholesterol, 0. But maraming vitamins. Vitamins D, 25%. Calcium, 45 grams. 35%. Iron, 4%. Potassium, 4%. 160 milligram. Vitamins E, 150 milligram, 15% E. Vitamin E, 50%. Phosphorus, 2%. Magnesium, 4%. Yan, titingnan natin yung mga ano dito. Ito pwede sa akin, almond milk. Ayan. Ito yung binibili ko. Ayan lang ang aking mai-share. Ngayon lang ang aking mai-share ngayon sa una kong pag-pick up mula nang dumating, nang bumalik ako dito sa Florida, Jacksonville. Okay? Pero ito marami na ito sa akin, kaya ito yung pamimigay ko dahil ako lang mag-isa rito. Kanina nagbigay na ako, kaya yan na lang din ang natitira.
At meron pa pala dito. <laughs> Meron pa pala dito. Meron pa dito. Eto. Yan. Salad din ito, salad. Yung ganito siya. Tanggalin ko lang yung na ano na siya. Tanggalin ko lang yan. Ito bibigyan ko rin si ate. Para makaano naman sila ng salad. Okay, yan lang ang aking mai-share for tonight. First pick up kaninang morning. Okay? At ako'y, thank you very much. Meron akong pumunta kami sa kaibigan ko. Namitas ako ng mga, pagkatapos namin pick up, pumunta kami sa bahay ng kaibigan, ng kasama namin mag-pick up. Namitas ako ng kangkong. Namitas ako ng sili. Sili. Ayan, sili. Namitas ako ng sili. Tapos binigyan pa talaga ako ng puno. Namitas ako ng sili. Marami sa ilalim. Meron din akong siling ano. Siling pangsigang. Ayan. May siling labuyo. Ayan, ayan. At aking aadobuhin yan o kaya sa sinigang. Okay. Thank you for watching. Please subscribe my YouTube channel, Sally's Single Mom Vlog. Ako'y antok na. Kasi pumunta ako kanina at pumila, 4 o'clock pa ng madaling araw. Kaya maaga din kami, kami ang una din. Maaga kami nakaalis sa isang pila, pumunta sa isang pila, pinuntahan isang pila, wala. Apat ang pinuntahan ko kanina, lima. Lima pala. Dalawa lang meron, yung tatlo wala. Next Saturday, meron na yan. Kaya, abangan natin kung ano ang mapipick up ko next Saturday. Baka mas maraming mga chicken or pork, ganyan, o beef ang aking mapipick up next Saturday. Okay, thank you very much again. Bye-bye!